Umabot na nga ng dalawang linggo, Kumarites, at hindi ko nga nasikaso itong aming C R. Kaya naman kagabi ay naglinis na nga po muna ako ng C R bago ako matulog. Tinanggal ko na nga muna yung mga kalat dito para naman nga po makapaglinis na ako ng tuloy-tuloy.
Ilang araw ko na nga rin po talaga binabalak-balak na maglilinis dito, kaya lang hindi nga talaga ako nakakapaglinis.
Nilinis ko man siya pero hindi nga po yung kagaya ng ganito na talaga namang pati pader eh nasasabon ko nga at pati salamin. Ang nagagawa ko nga lang po ay linisin yung bowl at paputiin iyan. Una ko nga pong ginawa dyan ay nilinis ko yung lagayan ng toothbrush namin at hinugasan ko talaga. Maliit lang talaga itong C R namin, Kumarites, pero ang mahalaga nga po ay maayos naman tingnan na. Isa nga rin po sa dahilan kaya gusto kong maglinis dito dahil gusto ko nga pong magpalagay ng lagayan ng tuwalya namin o yung damit na susuotin para naman nga po eh, hindi nga po nakapatong kung saan saan. Para mapabilis nga po yung paglinis ko ng pader ay ginagamitan ko nga po ito ng mop para hindi nga po ako matagalan. Lalagay nga lang po ako dyan ng color safe sa pinaka-mop niya. Diba kahit saan ay talaga namang sumisiksik yung mop na yan dahil manipis nga lang po iyan. Binili ko lang nga itong mop para maka-free shipping nga po ako, pero hindi ko alam na talaga namang mas gusto ko siyang gamitin. Ko nga lang po ito sa checkout para naman nga po maka-free shipping ako. Tingnan nyo naman at talaga namang naro-rotate nga rin po iyan ng three sixty. Pero nung una ay nahirapan akong gamitin iyan at tinuruan nga lang ako ni Jowa. O diba at ang bilis ko ngang maglinis ng mga pader dahil dito. Kailangan din talaga linisin yung pader, Kumarites, para naman hindi nga rin po masira yung ganda niya. Ganito nga po ako mag-general cleaning sa C R at talaga naman lahat ng yan ay kailangan kong linisin. Pero hindi naman palagi, Kumarites, ang mahalaga naman nga po ay yung pinaka-bowl talaga ay malinis. Ganoon naman nga yata talaga pag meron tayong mga bagong parcel na gagamitin ay talaga namang mapapalinis tayo. Next ko na nga ginawa ay sabunan itong salamin namin. Simula nga po nung ginawa namin yung C R, ito talagang salamin ang pinakagusto ko dito. Tsaka yung ilaw sa taas niya dahil decharge nga po iyan, kung magba-brown out abay may ilaw pa kaming extra. Yung isang ilaw nga po niyan, Kumarites, ay nasa harap ng tindahan namin. Isa ito sa mga napagawa nga namin ngayong two thousand twenty-five dahil nga po iyon kay Meta. Kulang na nga lang dito, Kumarites, ay yung pinakabubong niya dahil wala pa nga po iyang takip. Dahil balak ko nga po yung pinakataas nito ay gawin naming storage para doon sa mga gamit na sayang itapon. Next ko nga pong nilinis ay itong bowl. Ayan, at naglagay nga lang po ako ng Zonrox na puti pati na nga rin po ng color safe. Hindi naman madungis itong bowl namin, Kumarites, dahil lagi ko naman nga po iyan kinukuskos halos sa tuwing naliligo ako or nagsi-C R ay nililinis ko talaga iyan. Pero syempre hindi magiging kumpleto yung paglilinis mo kung hindi mo yan kuskusin. Hindi pa ako naliligo dyan, Kumarites, kaya naman ito nga po muna yung una kong ginawa. Pero kung maglinis, sabi ko kay Jowa eh ilagay niya na nga po yung gusto kong lagayan ng tuwalya. Ito talaga ay yung rod na ginagamit pag gusto mong maglagay ng kortina at hindi ka pwedeng magbutas ay talaga namang napakatibay nito, sabi ni Jowa. O diba at sinubok niya pa nga. Pag nahigpitan mo na nga daw iyan, Kumarites, magiging matibay na iyan. Ang kintab na naman nga po ng C R namin at ang ganda. So yun lang muna, Kumarites, salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.